Salbukan po natin ang palakpakan ang ating susunod na konsehal, Mining Faustino.
Tayo po ay alam na ang paggawa ng mga makabuluhang batas, ordinansa para sa ating syudad na mahal na lungsod ng Caloocan.
Ha? Kay Sir J B.
May maglalala tayo. At syempre, hindi ko naman mo makakalimutan ang inyong lugar dito kung saan ako nagsimula. Dahil noon pa lamang, ako'y tagahatid lang ng silya at tent dyan sa taas at videoke. Ngayon, konsehal na si Konsehala Kay Nubla. Hindi lang naman ho yun ang ating alam gawin. Kaya ako bumalik dito sa inyong lugar dahil ako'y tuwang-tuwa at meron na naman pong isang taong maninindigan para sa pagbabago dito sa ating lungsod Caloocan. At yun po ay sa katauhan ng ating susunod na mayor, Mayor Sonny Trillanes. Alam niyo po si Konsehala Kay mag-isa lamang sa konseho dahil ako'y nasa oposisyon. Sabi ko nga, hindi ko kakayanin mag-isa. Kaya sana po ipagbigyan niyo kami na sa konseho, apat dapat. Pwede? Pwede o pwede, pwede? Siyempre, huwag natin kakalimutan si Konsehal Mining Faustino. Konsehala Angie Leonardo. At yung isa pa, Konsehal Mickey Bunag. At ang inyong K na K na konsehala, Konsehala Kay! At siyempre, para sa taong walang bahid ng korupsyon at sa susunod na magiging mayor ng lungsod ng Caloocan, walang iba, Mayor Sonny! Aasahan mo namin yan. Muli, maraming maraming salamat. Magandang hapon po sa lahat.
Maraming maraming salamat, Konsehala Kay Nubla. Nari Pati ako tuloy natataranta. At siyempre, susunod naman po natin para po sa inyo lahat. Narito po ang midwife nating konsehal sa lungsod ng Caloocan, ang magiging konsehal natin. Siyempre, welcome po muna natin ang talagang may K na K sa konseho, Kay Nubla. Oo. O, narito na po para magbigay sa inyo ng mensahe. Palakpakan po natin. Oo, ang ilaw ng tahanan para sa inyong mga mamamayan ng lungsod ng Caloocan, Konsehala Angie Leonardo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po at uh, binigyan niyo ho kami ng pagkakataon para makasama ho namin kayo ngayong hapon. Despite po na medyo hindi maganda ang panahon, eh, nandito pa rin po kayo. Uh, ako po si Angie Leonardo. Tama po, isa po akong midwife, isa po akong nurse, at uh, uh, Nangangako po sa inyo na pagka po kami inyong pinagbigyan sa susunod pong halalan, eh, yung serbisyong mga pang-medical po, ilalapit po namin sa inyo. Siyempre po yan sa pangunguna at sa tulong po ng ating susunod na Mayor, Mayor Sonny Trillanes. Kasama po siyempre ang aking mga magigiting na konsihal sa pangunguna po ni Konsihal Kay Nubla. Yan, siyempre po, at kasama ko rin po si Konsihal Mining Faustino. At yung isa pa po namin konsihal, ah, bagamat wala po siya ngayon, pero ang puso po niya ay narito po sa inyo. Kasama po namin siya in spirit. Siya po si Konsihal Mickey Bunal. Ayun po, in spirit, di ba? Nararamdaman natin siya ngayon. Ayun po, muli po, ako po si Angie Leonardo. Ako po ang mangangalaga sa kalusugan niyo at magtataguyod sa karapatan ng mga kababaihan. Ayun lamang po, maraming salamat ulit.
Productive Senator, pinakamaraming naipasang batas. Palakpakan po natin ang ating susunod na mayor ng Caloocan, Sonny Trillanes!
Magandang hapon po sa mga kababayan natin dito po sa Barangay one sixty-one. Handa na po ba kayo sa pagbabago? Yan. Ito po ang Team Trillanes na maghahatid ng pagbabago po dito po sa ating lungsod ng Caloocan. No, papakilala ko po sila muli kasi importante po na buo